Hi guys! Good afternoon, good afternoon. Ah, guys, ito pala yung ano ng ah, Pasig Rainforest. Ito guys, dito sila. Ngayon guys, dito lang muna tayo sa labas kasi hindi tayo pinapasok kasi ang sabi hanggang five o'clock lang sila ng hapon. Ngayon guys, ipakita ko sa inyo kung ano ang paligid nila. Ayun guys, ito ngayon yung sa front nila. Ito siya. Ayan guys, tingnan nyo. Ayan, yung mga guard. Ayan, sabi ng guard. Ayan, ito lang siya. Kapag gusto nyo, dito sa entrance nila. At saka ano, itatanong ko lang sa kanila. Ah. Ayan guys, ito, ito ang entrance nila. Ngayon, kung gusto nyo mag-ano, uh, ang cut-off nila is five, five P M. Ito ngayon, dito tayo guys sa front nila. Pero tomorrow siguro, baka tomorrow na lang. Ayan. Ayan ang simula ng Rainforest Park. Ngayon, dito lang tayo. Baka tomorrow, pwede na tayo magkapasok kasi actually, yung pang-jogging, ang nagda-jogging hanggang eight ng hapon, hanggang eight ng gabi. Pero guys, ito, dito tayo sa ngayon para lang uh, sa sunod na araw, doon tayo sa loob. Kasi wala tayo ngayon attire na pang ano, pang ano. Ngayon, ma'am, pwede ba kayong ma-interview sa vlog ko, ma'am? Ah, bawal. Ah, bawal. Okay, thank you. Ah, ma'am, ah, hanggang ano oras ang ano? Hindi, hindi na kayo pakita. Magtatanong lang tayo guys ng ano nila dito, yung yung oras ng ano, yung ano yun ma'am, kapag halimbawa na five ano yun ng hindi taga Pasig or ano? Hindi, actually ang inaano ko lang kung ang ano ba yun, uh, working hour dito or ano ba, yung um, halimbawa, halimbawa tagalabas ako, uh, gusto ko magpasyal dito sa inyo, ano ba? Ah, eight to five lang. Ah, ganon. Yun lang guys, yun lang ang ano nila, eight to five. Pero kapag mag-jogging ka, ano, ah, eight to eight to eight yata. Ma'am, kung naka ma'am, kapag naka-jogging, ah, pag nag-jogging kayo hang
Jogging po. Pag umaga po, five to eight.
Ah, five to eight.
Ay, five to nine.
Ah, five to nine ng umaga.
Umaga.
And then, Ah, sige. Pero pag linggo, ma'am, ah, halimbawa, hindi ako mag-jogging, ano ang ano, ang entrance na ano?
J M, yung tumbler mo,
Ah, wala. Tapos magkano, ma'am, ang ano, ang entrance na pag halimbawa pumasok ako dito?
pwede niyo pong picture.
Um, pero kapag sa Pasig, pag taga Pasig ka, hindi ba ten lang?
Opo, andun po lahat. Hindi po sa swimming pool ba?
Ay, hindi na. Ah, sa swi- hindi, dito lang, ikot-ikot lang.
Wala pong bayad dito.
Ah, okay.
Libre lang.
Ang sa swimming, hindi, ang sa swimming lang ang ano, ang may bayad.
Lahat po, kahit bayad tsaka mga amin.
Magkano yun, ma'am?
Andun po, ma'am.
Ah, okay. Thank you. Ngayon guys, gusto ko malaman yung ano nyo, yung rate ng ano natin. Ayan guys, oh. Ayan, amenities, ayan. Butterfly hours is twenty. Tapos, ayan. Ayan siya guys. Yan ang ano. Ang swimming pool is one hundred. three feet ang ano, fifty taga Pasig. Non sa Pasig, ah, one hundred, adult one hundred, at saka one fifty ang hindi taga Pasig. Senior eighty at saka one twenty ang ano. Ayan siya guys. Yung cottage is five hundred. Tapos ang table with umbrella is two hundred. Table and chairs is one hundred. Ayan siya guys. Kaya guys, gusto ko guys, mai-ano ta kayo na para makikita nyo ang ano. By tomorrow, uh, babalikan ta kayo guys. Uh, panoorin nyo ang vlog ko tomorrow. Ikot tayo dito. Tapos mag, ang ano natin, attire natin, galing tayo ng office is magja-jogging. Kasi actually, magja-jogging talaga dapat ako. Hindi kaso nga, wala akong dala, wala akong dalang ano, uh, sneaker para lang na makaano. Bye guys! See you tomorrow!